DBCC kami ng August 13, 14. Yung schedule kasi ng budget, kailangan tinutugma sa schedule ng Kamara. Kasi syempre, mula din sila. So, hindi naman pwedeng hatiin yung mga secretary. So, pag nakuha na yung schedule nila, sa DBCC, doon magsisimula yon, magsisimula na rin kami mag-schedule yung mga ibang departamento.
Ay, hindi kasabay dun sa Kamara.
Pare, ngayong budget deliberations lang, may susubukan kaming gawin na bago. Ang sana magsilbing ang paraan dito para mabigyan ng notisya yung mga dadalo dito ng mga officials ng iba't ibang departamento. Secure na building ang Senado at hindi nyo kailangan dalhin lahat ng bodyguard nyo dito sa Senado. Sa labas na lamang po sila. Pangalawa, yung mga kailangan lamang talaga mag-attend at iimbitahan ng LBRMO ang papapasukin sa mga committee rooms. Meron kaming dalawang holding area na pwede silang doon tumambay kung saan mapapakinggan nila yung hearing. Bibigyan namin sila ng internet, lamesa at koneksyon ng kuryente para kung may kailangan sila i-download at i-print at itakbo doon sa hearing, magagawa nila mula sa holding area. I-activate namin yung dating protocols ng COVID para mabawasan yung pupunta rito. Ang pinakamalaking rason ba't ko napagpasyahan gawin yan ay ito. Walo lamang, meron tayo by mid-August, promise. Walo lamang ang committee room ng Senado. Kung lahat sila papa-attend na wala namang iaambag dun sa hearing, iko-collapse lang namin yung mga divider, yung tatlong committee room, nagiging isa. So papakinabangan ko yung walong committee room, di ba, na pwedeng magkaroon ng hearing ang budget man, ang finance man, o ibang komite hanggang September 28 pag-adjourn namin. Madalas nade-delay kasi yung budget dahil kulang sa committee rooms. So may tinitingnan pa kaming dagdag na room hopefully by August dyan sa GSIS para ma-expand pa yung bilang ng committee rooms namin para hindi maantala ang budget kaugnay sa 2025 proposed GAA. So sana makisama at pakisamahan kami ng mga ahensya para mas mabilis din yung kanilang mga budget. Dahil hindi ito parang house na kailangan nilang dalhin lahat ng provincial director, regional director sa iba't ibang parte ng bansa dahil hindi nila alam kung sinong congressman ang magko-question o may personal na problema. Davao del Sur, Senator Bato, Davao, Senator Bong Go, Sorsogon, Chiz, di ba? Yun na lang yung dalhin nila. Kung gusto nila, malay mo, may tanong ako tungkol sa Bicol, di ba? Yun na lang. Huwag naman na yung buong Pilipinas na hindi naman talaga kinakailangan.
At yung parking, hopefully, nagki-clear na tayo sa SSS lot na nirentahan na ng Senado. Hopefully, maspaltahan at mailawan siya ngayong buwan ng Agosto. Pag nagawa yon, open parking na yon sa lahat.